Magandang araw! Sa panahon ngayon, mahalaga ang bawat sentimo na ating kinikita. Isa sa mga pinakamadaling paraan upang makatipid ay ang pagbabawas ng gastusin sa kuryente. Sa video na ito, ibabahagi namin ang mga epektibong tips upang mapababa ang inyong monthly electricity bill. Ang mga simpleng hakbang na ito ay hindi lamang makakatulong sa inyong budget kundi pati na rin sa kalikasan. Kaya samahan ninyo kami at alamin kung paano maging mas matalino at praktikal sa paggamit ng kuryente sa inyong tahanan. Tara na't magsimula! Hayaan ang natural na liwanag na pumasok. Karaniwang may mga malalaking bintana ang mga condo unit na nagpapapasok ng maraming sikat ng araw. Gamitin ito sa iyong pakinabang sa pamamagitan ng paghaya sa natural na liwanag na pumasok sa iyong tahanan, imbis na gumamit ng kuryente. Dahil ang ilaw ay bumubuo ng halos 9% ng tipikal na residential utility bill. Gumamit ng LED lighting. Maraming tahanan ang lumilipat na sa smart LED lights dahil bukod sa mas stylish at mas mura, mas energy efficient ito kaysa sa halogen bulbs. Ang halogen bulbs ay gumagawa ng ilaw sa pamamagitan ng init. Ibig sabihin, 90% ng enerhiyang ginagamit ay nasasayang sa paggawa ng init. Hindi lamang ito hindi energy efficient, kundi nagdadagdag pa ito ng init na kailangan pang labanan ng aircon. I-turn off ang mga ilaw kapag hindi ginagamit. Isang pangunahing gawi na dapat matutunan at panatilihin ay ang palaging pag-turn off ng ilaw kapag umaalis ng kwarto. Sanayin ang sarili na gawin ito hanggang sa maging natural na sa iyo. Sa simpleng paraang ito, makakatipid ka ng malaki sa iyong buwanang electricity bill. Gumamit ng magagaan na kurtina at shade sa mga bintana kapag mainit. Isara ang mga blinds, shades at kurtina sa maaraw na bahagi ng iyong tahanan tuwing mainit ang panahon upang mapanatiling malamig ang iyong tahanan at mas kaunti ang trabaho ng iyong aircon. Kapag sobrang init na, gamitin ang iyong ceiling fan sa komportableng antas imbis na agad gumamit ng aircon remote. Sa malamig na mga buwan, buksan ang mga shades upang hayaang painitin ng araw ang iyong tahanan.
Regular na i-defrost ang iyong freezer. Bagaman ang frost sa iyong freezer ay mukhang tanda na ito ay maayos na gumagana, maaari itong maging hadlang. Ang makapal na frost sa mga dingding ng freezer ay maaaring makabawas sa kakayahan nitong mag-transfer ng init na nagpapataas ng electric consumption. Dapat mong i-defrost ang iyong freezer kapag ang frost ay umabot na ng 1/4 na pulgada. Itakda ang iyong refrigerator sa tamang temperatura. Mas maraming kuryente ang ginagamit ng refrigerator lalo na kung nakatakda ito sa maximum settings. Kaya't dapat itakda ang temperatura ng iyong refrigerator ayon sa rekomendasyon ng manufacturer upang maiwasan ang sobrang lamig at pag-aaksaya ng enerhiya. Mas mahusay din gumana ang refrigerator kapag puno ito, kaya't panatilihing puno ang iyong refrigerator at freezer hangga't maaari. Maaari kang gumamit ng mga bote ng tubig bilang tagapuno. Ngunit mag-ingat na huwag din itong labis na punuin dahil maaaring mabawasan ang airflow at magpahirap sa appliance. Mag-set ng schedule para sa paggamit ng air conditioners. Kilala ang air conditioner sa pagiging mahal sa operasyon. Mas matagal itong ginagamit, mas marami itong enerhiya na kinakain. Kaya't mas mabuting mag-set ng schedule para sa paggamit ng AC. Karamihan sa mga air conditioners ay may timer function para dito. Linisin ang mga aircon filters. Ang simpleng maintenance gaya ng pagpapalit o paglilinis ng air filters ng regular ay makakabawas sa energy consumption ng cooling system. Tingnan din ang evaporator coil ng iyong air conditioner dahil maaaring may naipong alikabok at pollen na makakapagpabagal ng heat transfer function nito. Upang mapanatili ang peak efficiency ng iyong AC, linisin ito taon-taon. I-off at i-unplug ang mga hindi ginagamit na appliances. Kapag hindi mo na-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit, gumagamit pa rin ito ng enerhiya sa pamamagitan ng phantom load. Huwag iwanang naka-standby ang mga gamit. Sa halip, i-unplug ito upang makatipid sa iyong electricity bill.
Palitan ang mga lumang appliances. Sa pangkalahatan, ang pag-maintain at pagpapalit ng appliances kada ilang taon ay makakapagpababa ng epekto nito sa iyong electricity consumption. Ang dryers at refrigerators ay ilan sa mga appliances na may pinakamalaking energy consumption sa tahanan, at ang pagpapalit nito ng mga mas energy-efficient models ay maaaring mabawasan ang paggamit ng kuryente ng kalahati at pababain ang iyong utility bills. Matutong pumili ng tamang sukat. Ilan kayo sa bahay? Gaano kalaki ang iyong refrigerator? Nagagamit ba ang buong espasyo o patuloy lang kayo nagdadagdag ng pagkain? Iminumungkahi ng Meralco na pumili ng refrigerator na tamang sukat lamang para sa inyo at sa pamilya dahil ang sobrang laki ay nagdudulot ng pag-aaksaya ng kuryente, samantalang ang maliit na refrigerator ay nagpapahirap sa compressor ng appliance upang mapanatiling malamig ito. Gumamit ng timer plug para sa iyong mga ilaw. Ang timer plug ay isang mura at simpleng paraan upang kontrolin ang oras ng pag-on at pag-off ng iyong mga ilaw sa paligid ng bahay. Medyo mura itong bilhin at makakatulong ito na mabawasan ang iyong konsumo sa kuryente. Ang timer plugs ay mahusay ding paraan upang matiyak na ang iyong bahay ay maayos na maliwanag kahit wala ka doon, na maganda para sa seguridad. Huwag punuin ng sobra ang takore. Kailangan ng nakakagulat na dami ng enerhiya at pera upang mabilis na painitin ang tubig. Kaya kapag nagpapakulo ka ng takore para sa iyong susunod na tasa ng tsaa, siguraduhin sapat lamang ang dami ng tubig na iyong gagamitin. Pero kung nais mong maging mas matipid, magpakulo ng buong takore sa umaga at ibuhos ang natira sa isang thermos flask upang mapanatili itong mainit para sa buong araw. Makakatipid ito sa pagkulo ng takure ng maraming beses sa maghapon. Gumamit ng smart plugs at power strips. Kapag tinurn off mo ang isang device tulad ng coffee maker, gaming console o TV, maaari pa rin itong patuloy na kumonsumo ng kuryente kung nakasaksak pa rin sa dingding. Ang mga device na ito ay tinatawag na energy vampires. Mapapatigil mo ang mga energy vampires na ito sa pamamagitan ng paggamit ng smart plugs o smart power strips. Ikonekta ang iyong device sa smart plug o smart power strip, pagkatapos ay isaksak ang gadget na ito sa isang regular na electric outlet.
Ang mga smart devices na ito ay madetect kung hindi mo na ginagamit ang isang device at ito-turn off ang power supply. Pagbutihin ang iyong insulation. Kapag nagpapapasok ng hangin ang iyong heating or cooling system sa iyong tahanan, ang ilan sa hangin na ito ay maaaring makatakas sa mga pader, sahig at kisame na may mahinang insulation. Nagdudulot ito ng malaking pag-aaksaya ng enerhiya at nagpapabawas ng ginhawa sa iyong tahanan. Ang attic insulation, air sealing at floor at crawl space insulation ay makakatulong na mapanatiling mainit ang iyong bahay sa taglamig at malamig naman sa tag-init. Makakatipid din ito ng 20% sa iyong electricity bill. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!